Ano ang Demon Brain? Ang unang pagkakataon na makita natin ito ay sa Baki Son of Ogre Chapter 184 sa eksenang nagkaroon ng pag-uusap si Kureha at si Baki at hiniling sa kanya na magpa-medical check-up. Sinabi ng doktor na pagkatapos na pagmasdan ang laban ni Baki kay Pickle ay sa tingin niya ay oras na para masuri ang kanyang ulo. Sinabi ito ni Kureha dahil naniniwala siya na ang 18 years old na binata ay hindi dapat magkaroon ng ganitong klaseng pamumuhay. Sumasang-ayon si Baki sa kahilingang ito at pagkatapos ay sumailalim sa mga kinakailangang pagsusuri at iniiwan ang lahat sa kamay ni Kureha. Nang maglaon, nakita natin ang doktor na labis na nagulat at nag-aalala. Hindi siya makapaniwala sa nakita. Ibang-iba ang utak ni Baki Hanma sa anumang nakita niya noon. Ang frontal lobe ni Baki ay bumubuo ng nakakatakot na mukha ng isang demonyo. Pagkatapos ng paghahanap, tumawag ang doktor sa telepono para makipag-ugnayan sa isang kaibigan. Tinawag ni Kureha si Dr. Mogi at sinabihan siya na dapat silang magkita kaagad. Si Mogi ay isang kilalang neurologist sa Japan at sa mga mata ni Kureha ay walang mas mahusay kaysa sa kanya upang pag-aralan ang kasong ito. Tinanggap ni Mogi ang kahilingan, ngunit nang dumating siya kasama si Kureha ay lubos siyang nabigla sa nakita ng kanyang mga mata. Hindi niya alam kung ano ang sasabihin tungkol dito. Ang parehong mga propesyonal ay sumasang-ayon na ang pamumuhay ng isang tao ay hindi dapat makaapekto sa hugis ng utak. Pero iba ang kaso na ito, iba ang Baki Hanma. Sinabi ni Mogi na tiyak na ang may-ari ng utak na iyon ay dapat isang napakalakas na tao. Kinumpirma ito ni Kureha. At ngayong wala sa dalawang espesyalista ang makapagsabi ng eksakto kung bakit nagkaroon ng anyo ng demonyo ang utak ni Baki, gayunpaman, batay sa nakita natin sa manga, maaari tayong magteorya ng ilang bagay. Halimbawa, ang sandali kung kailan nagising ni Baki ang kapangyarihang ito. Sa video na ito, tayo ay bubuo ng teorya at bibigyang kahulugan ang mga bagay-bagay patungkol sa demon brain ni Baki batay sa kung ano ang ipinakita sa atin sa serye. Pero bago tayo magpatuloy ay iniimbitahan ko kayo na i-like at i-share ang ating videos para sa mas madami pang anime-related content na ating aanalisahin dito lamang sa ating page at channel. I-follow at mag-subscribe na din para una ka sa mga future upload natin. Muli, maraming salamat sa patuloy na suporta mga ka-grappler. Sa anong punto nagising ni Baki ang kakayahang ito? Subukan muna nating magteorya kung saan nagising ni Baki ang utak ng demonyo. Ang unang teorya ay na-activate ng pamilyang Hanma ang utak ng demonyo mula sa sandaling ipinanganak sila. Maaari itong ipinaalam pagkatapos suriin ang side story sa Baki, The Birth of Hanma Yujiro. Sa kabanatang iyon ay makikita natin na si Yujiro kahit bata pa ay kaya na makipag-usap gamit ang telepathy kasama ang babaeng tumulong sa kanyang ina sa panganganak sa kanya. Inutusan pa ni Yujiro ang kanyang ina na buhatin at pakainin siya. Maaaring ito ay eksklusibong kakayahan ng utak ng demonyo, kaya kung si Yujiro ay ipinanganak na may ganitong kakayahan ay malamang na si Baki ay ipinanganak din na may ganito. Ang pangalawang lugar kung saan maaaring gisingin ni Baki ang kapangyarihang ito ay sa Underground Arena Tournament. Sa puntong iyon, sa kwento ay nakita natin si Baki na mas seryoso at uhaw sa tagumpay. Marahil ay nagising ni Baki ang kapangyarihang ito sa pakikipaglaban sa kanyang kapatid na si Jack Hanma. Matatandaan na sa labanang iyon ay ginising din ni Baki ang Demon Box sa unang pagkakataon, kaya malamang na-activate din niya ang utak ng demonyo sa mismong sandaling iyon. Ang isa pang sandali kung saan inilabas ni Baki ang kapangyarihang ito ay nang patay ni Yujiro ang kanyang ina. Gayunpaman, pagkatapos ng sandaling iyon ay hindi na nagpakita ng mas mataas na antas na laban si Baki. Kaya malamang na hindi nakuha ni Baki ang Demon Brain sa pagkakataong iyon. Ang mga kakayahan ng Demon Brain. Una sa lahat, dapat nating isaisip na ang utak ng demonyo ay magiging isang uri ng katalista. Sa pamamagitan nito ay ibig kong sabihin na kung hindi magdala ng isang tiyak na kakayahan sa katawan ni Baki tulad ng mas maraming kalamnan o pisikal na pagtitiis, ang unang kakayahan na ibibigay ng Demon Brain kay Baki ay ang kakayahang huwag pansinin ang oras ng reaksyon. Ang ibig kong sabihin ay ang sandaling iyon na gumalaw ng hindi nila siya nakikita. Halimbawa, ang oras na iyon ay noong na-knockout niya si Biscuit Oliva at Musashi Miyamoto nang wala pang isang segundo. Dahil ang utak ng demonyo ay may ganap na kontrol sa katawan, kaya hindi na kailangan ni Baki maghintay para sa neural connection na pumunta mula sa utak patungo sa katawan upang makagalaw. Ang kapangyarihan ng imahinasyon. Totoo na sa Baki Universe ay may iba pang manlalaban na magagamit din ang kakayahan na ito. Halimbawa nito ay si Musashi Miyamoto gamit ang kanyang invisible na espada. Gayunpaman, isinaalang-alang ko na ang kapangyarihan ni Musashi ay ibang-iba sa kapangyarihan ng imahinasyon. Kaya ang pamilyang Hanma lamang ang makakapag-isip nito sa isipan ng iba. Tandaan, noong si Baki ay may kapangyarihan ng imahinasyon ay lumikha ito ng isang imahe ng isang Triceratops upang lokohin si Nomi sa paniniwalang ito ay totoo. Ginawa rin niya iyon noong pagkatapos niya makipaglaban kay Yujiro at pinaniniwalaan niya siya na ang imaginary na sabaw ay isang tunay na sabaw, at madalas din natin siyang nakikitang gumagawa ng imaginary na karibal tulad ng praying mantis. Ang utak ng demonyo ay maaaring direktang makaimpluwensya sa imaginary na projection.
Ang kakayahang pananakot. Ang unang pagkakataon na nakita natin ang kakayahang ito ay sa panahon ng Five Convicts Arc. Sa pagkakataong iyon, habang si Baki ay natutulog sa paaralan, ang guro ng klase ay nagtanong kung ang lahat sa silid-aralan ay may parehong kakaibang pakiramdam. Sabay-sabay na nagtaas ng kamay ang lahat dahil kakaiba din ang nararamdaman nila at may takot. Sa tingin ko, ang pakiramdam ng mga mag-aaral at guro ay maaaring dahil sa takot sila kay Baki nang hindi nila alam. Ito ay maaaring dahil ang utak ni Baki ay nagpapadala ng mga senyalis ng babala sa kanyang katawan. Sa pagkakataong iyon ay hindi namamalayan ni Baki, ngunit ang kanyang utak ay handang gawin ang kanyang katawan na atakihin ang sinumang lalapit sa kanya. Kaya ang walang malay na pag-atake ni Baki ay magiging mas mapanganib kaysa sa isang gising na pag-atake ni Baki dahil hindi mahalaga kung ito ay isang kaibigan. Aatake ang utak ng demonyo anuman ang kahihinatnan. Nakikita rin natin ang parehong sitwasyon kapag naglalakad si Baki sa mga kalye at nagtatakbuhan ang mga daga palayo sa kanya. Si Baki ay pagod na pagod ngunit ganap na alerto. Ang mga daga ay napakatalino ng mga hayop at nakakaramdam ng parehong pakiramdam ng panganib na idinulot ni Baki sa kanyang mga kaklase na magpapaliwanag sa pangyayaring ito. Ang maliit na alam natin sa ngayon ay si Baki ang tanging tao na may ganitong kakaibang kondisyon. Ngunit dapat nating tandaan na si Yujiro ay isa ring Hanma at nagpakita ng maraming kakayahan na maaaring maging katangian din ng Demon Brain. Halimbawa, si Yujiro ay may napaka-interesante na kakayahan. Nakikita niya ang mga kahinaan ng ibang tao gamit ang kanyang mga mata na parang X-ray lens. Si Jack, sa kabila ng pagiging isang Hanma na hindi purong dugo, ay nagpakita din ng isang medyo kakaibang ocular na kakayahan. Ipinakita ni Jack na nakikita niya ang mga ugat at daluyan ng dugo ng mga tao. Ito ay medyo katulad ng kakayahan ng taglay ni Yujiro. Naniniwala ako na si Jack ay maaaring magkaroon din ng demon brain sa kabila ng pagiging hindi pure-blooded Hanma. Gayunpaman, wala pang kinukumpirma si Itagaki ngunit kailangan lang nating suriin ang mga puntong ito para matukoy kung alin ang mas makakaugnay batay sa ipinakita sa anime at manga. Sa anumang kaso, ang Hanma family ay napaka-interesante pa rin at tila kakaunti pa rin ang alam natin tungkol sa kanila. At yan na muna sa ngayon ang talakayan natin mga ka-grappler, at kung may suggestion kayo patungkol sa susunod nating talakayan ay magkomento lamang sa comment section sa ibaba. Maraming salamat sa mga ka-grappler nating umabot sa dulo ng ating video. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at tandaan, ang laban ay hindi kailanman tunay na nagtatapos sa mundo ng Baki. Kaya manatiling matatag at manatiling mausisa dahil tayong lahat ay isang grappler.